So ayun guys, at matagal tayo hindi nakapag-upload dito sa ating YouTube channel at dahil nga sobrang busy natin sa ating pag-i-install ng mga piso wifi at pagpunta sa mga bundok. Eh, sa video na to ay may share ako sa inyo na bagong bili ko pero hindi na to bago. Itong Piso Wifi board. Kay ano yata to, kay Allan ba to? Wala mo nakalagay. Piso Wifi main board. Tetestingin natin kung matibay siya. I-update ko kayo kung gaano katagal ang buhay nitong board na to. Ang pagkakaiba lang naman niya sa ano, yung box sa Orange Pi, syempre yung box magkaiba. At saka yung kulay ng board. Alam niyo yung board ng ano, yung board ng radyo. <laughs> Ganun ang kulay niya, kulay brown na yun. Pero yung design, isang-isa. Hindi ko lang alam kung anong kulay ng LED niya at kung gaano katagal. Kapag bumili kayo, may libre na siyang heatsink, yung kulay itim. May free na siyang heatsink at saka yung cord, yung power cord. Tetestingin natin kung gaano katagal yung ating board na to. Bali, may naka-flash na akong SD card. Ayan, naka-flash na. Ay, ilalagay na lang natin dito sa ating Orange Pi board. So ayun guys, at ito yung ating bibuild. Bali repair kasi ito, pa-repair. Tapos ang ilalagay nating board ay yung ating Piso Wifi main board. Ayan. Then i-update ko kayo kung ilang buwan to sa kanila or kung ilang taon. Sigurado matibay naman to kasi ginagamit din to ni Yamwas. So ayun guys, at nailagay na natin yung ating main board, yung Piso Wifi main board. Ayan, nakakabit na. Naka power cut din yan. Ito yung relay, yung buck converter, ito yung USB to LAN niya. Naka USB to lang kasi dati yung binalik lang natin. Sira kasi yung board niya. Ayan. Then, ayan. Then ipa-power na natin yan. Kukunin ko lang yung ating modem, yung ating router at saka yung ISP. Then i-update ko kay mamaya pagkabuhay. Yun guys, binuhay na natin. Ayan, nagbubot pa siguro yung kakabuhay ko lang. Ayan, green pala yung ilaw niya, kulay green. So ayan, may ilaw naman at gumagana din yung ating LAN. All goods, naka-relay, umiilaw. Then update ko kayo mamaya kapag nabuhay na natin yung main niya. Ayan, nagbot na siguro.
Ayan. Connected naman siya. Ayan. Kapasok. Tapos ang temperature niya ay 44.
I don't believe in
Kung sakto lang. Tapos ito yung CPU speed niya. Ayan.
to my enemies.
Tapos yung memory niya is 1 gig nga. 9999.
You gon' see what's left of me.
Tapos ayan. Ayan. Tapos tetestingin natin is system update.
Better than the rest, just watch me grow.
Ayan. Software updates. Check for updates. Nasa 5.1.3 tayo na light ado. Ayan, i-update natin sa 5.1.5 kung papasok. Ay, ito na pala. Install, mali pala. Ayan. Then, ayan. Downloading na. Then, software updates download successfully. Please reboot the machine to install new updates. Reboot daw natin. Reboot. Stop. Tapos ito yung kanyang pagka-restart natin. Ayan. Okay na, gumagana na. Goods naman din, babalitaan ko kayo dito sa machine na to. Ayan guys, at ito na yung ating Piso Wi-Fi mainboard, nakakabit na, working na. Mabilis na rin nag-boot dahil nga ilang beses na siyang binuhay at naka-power cut na rin. Ayan. Na-build na natin, gumagana na siya talaga. Tapos naka-activate na rin yung license niya. Syempre, binili natin yun kay Sir Ryan Sia. Sa mga gusto bumili at mga bagong gumagawa ng Piso Wi-Fi dyan ay kay Sir Ryan Sia kayo bibili kasi siya yung pinaka trusted seller ng mga Piso Wi-Fi license. So hanggang dito na lang siguro tong video na to, at sa mga bago lang sa ating YouTube channel ay please click the subscribe button at i-hit mo na rin syempre yung ating notification bell para naman updated ka sa tuwing magka-upload tayo ng mga bagong videos. So hanggang dito na lang, kita-kits na lang sa mga susunod pang mga videos.